Oh, so hello guys. Ayan, good morning, good morning. It's a Thursday morning at alam niyo na pag Thursday, buraotan. So matagal tayong hindi nakapunta sa uh, Souk Juma o Friday Market dito sa Kuwait. So tara. Ah, uh, ayan, isang buwan na nga. So, tara, punta tayo at tingin tayo ng mga ano din, item na pwede natin gamitin sa photography. So tara.
Bannange, mwalibadde mwefuba kuba poliisi tegenda kukubira ssimu nti kati nzija. Poliisi tegenda wabula nja
Oh, so nandito na tayo sa Buraotan. Ayan. After one month, more than one month na hindi tayo nakapunta dito. Ito. Ayan. Balik ulit tayo at uh, hanap tayo or tingin tayo ng mga uh, item na gamit sa photography. So, tara. Doon tayo sa gate seven. Yun. So, nandito na tayo sa gate seven. Hindi gate seven. So, ayan, dito makikita niyo yung mga furniture muna. So, doon tayo sa kabilang kubo. Kubo. <laughs> Yung malaking dome na yan. So, dyan tayo. Ah. Ayan. Ayan, dito tayo. Ayan, maghahanap ng mga furniture. Ayan, meron din dito. So, ayan, siyempre doon tayo sa favorite spot natin. Is yung mga no, used na gears. So, tara. Tingin na tayo. Yung unang lamesa, meron na kagad dyan mga Manfrotto tripod, Benro. Ayun. Dito, may, ano, Godox V one. Tapos yung no five six zero uh, flash. Meron ditong V one for Sony. Kaso wala siyang battery. Ayan, V one Sony. Ayan o, Benro one six nine T B one. So, tawaran natin hanggang four K D. Diba? Plate lang wala. May plate tayo doon extra. Marami tayong plate. So, yan. Okay naman siya. Goods naman siya. Kasi binuksan ko lahat ng ano. Okay naman. So, kunin natin to. Ayan, meron dito. Nikon J two. Nikon one J two. Wala nga lang battery. Ayan. Ayun, may six hundred dito. six hundred D na may kasamang fifty millimeter f one point eight.
Doon lang ata nakita nating maganda. Wala na. Yung unang lamesa lang ata ah. <laughs> At least nakabili na tayo ng tripod, di ba? Benro. Ayan, may PowerShot S X one thirty I S. twelve point one megapixel. So, di siya gumagana. Baka lobat na yung battery. Dito siya. Ah, marami na akong digital camera. So, pass tayo. Yun, may Minolta dun, oh. Saka may Nikon lens. Canon camera. Pero yung Canon medyo sira na yun. Pero meron tayo doon. Minolta. Check natin. Okay sana siya. Kaso di gumagana yung ano niya. Mm-mm. Shutter. Tapos may sira na sa ano. Di na masarado. So nakakatakot yun. Pero maganda oh, Minolta. Minolta X G S thirty-five. Nakakatakot eh. Mamaya ay sayang pag binili natin. So pass muna tayo dito. Pero maganda sana siya. Oh. Ayun, may Minolta camera doon, oh. Minolta. So, ayan. Pero di natin trip yung mga ganyang camera. So pass tayo. Ang daming camera dito. Tanong, gumagana ba? Diba? Meron dito. Ano to? three point one megapixel. Walang anong brand. Olympus. Ito, Olympus. Waterproof camera. Tapos may Canon. Ano, pero mukhang puro sira. <laughs> Yeah. May nakita tayong lens dito. Ayun o. Tingnan natin. Can I see that lens? Brother? Yeah. What's this? Hmm. Ano made in Germany siya? Re Rodagon? two hundred ten millimeter. Kulang ata to. Yung monto. Pati alam nito. Check na natin ano tong Rodagon. Yun. So, ito yung nabili natin na Benro, um, Benro one six nine T B one. Ayan. Pwede siyang ano, i-horizontal. Hmm. Vertical horizontal mode. Pwede siya. So, ayan, panalo na siya. Ang presyo nito sa amin, naglalaro sa eighty K D to ninety K, ninety K D. Ah, ito kasi hindi siya carbon fiber, kaya ano lang siya, eighty K D. Ayan, tapos pwede mong gawing, uh, monopod. Tanggalin mo lang tong part na to.
Ayan. Tapos tanggalin mo yung head, monopod na siya. So ayan, panalo na siya guys for uh, three K D. Nakuha lang natin for three K D, kaya ayan. Kaya natin benta to, bili na tayo ng plate, diba? So nga guys, nakaburaot na naman tayo ng isang tripod, na magandang tripod. So ayan, sa susunod na buraotan ulit. Hanggang dito lang. Yan, subscribe nyo ako kung gusto nyo mga ganitong content, yung mga burautan or ukay-ukay. So ito, makaka-ukay-ukay tayo ng mga magandang gamit pang photography. So hanggang, hanggang dito lang. Thank you and bye-bye.